Kay John Ray po.
John Ray. Justin Bieber. Okay.
597 lang po. Lapya.
Pwede bang shot na lang ang ano namin? Pabayad namin sa'yo, kuya.
<laughs>
Yan, shot na lang bayad namin sa'yo, kuya, para...
Ay, hindi po ako nagche-chaser pag ganito.
Oh, hindi matindi to.
<laughs> Nakita po.
Nagchi-chaser ka?
<laughs>
Ano?
Hindi ko pa naman dinadrop eh.
Yung pala binili mo? Yan. Oh, Chip, baka pwedeng ano?
Ah, isa pa?
Oh, eh, syempre.
Sige po.
Tama na dito sa amin.
Tama na ba? Saan po ako upo? <laughs>
Ay, may upuan dito, may upuan dito. May upuan dito.
Ayun oh. Diba? Astig.
Kumain ka na kumain, tol.
<laughs> Ito po, salamat po.
Yan, sige.
Nakaklip.
Ito.
<laughs> Tanggal yung sungay ko ah.
Ay, ano? Pero ano to? Paano to?
<laughs> Pipindutin mo lang po. Ayun, oo, tapos may chat.
Ah, ito.
Ito sir oh.
Oh, sir. Asan ang ano mo? Eh, may sticker ka pa pala.
Ito po.
Pengi, pengi.
<laughs> Ayun lang, ayan.
Anong ano mo? I-add na kita.
Ito sir oh. Kwap. Sabi niya.
Video mo, video mo. Ngumingit eh.
<laughs> Kami nagdi-deliver pero hindi ko natitikman yung mga dinideliver namin.
Kumain ka, kumain ka.
Yun, grabe oh. Matitikman natin yung ano natin.
Beam?
Mm.
Pero anong normally na mga content mo? Talagang ko, putang ina. Sinasabi ko nga, hindi ko...
Ano, huli yan, huli.
Ba't di ka nagja-chaser?
Panulak yan, panulak. Hmm?
Ba't di ka nagja-chaser? Lakad ko tuloy nakaganon, tol. So.
Parang kinuba mo.
Oo, oh, ganun yung lakad ko. Nangina, ilakad ko normal eh. Ganun lang naman lakad ko eh.
Okay na yun, kaysa
Kwaps Channel. Ba't Kwaps?
Kim, tapos Swap. Kasi Kim pangalan ko eh.
Ano yung Waps? I mean,
Tawagan ng mga rider, parang Paps, Wap.
Pops, oo, Pops. May mga grupo ako ng ano eh.
Yung ibang rider ang tawagan Wap. Oy, Wap! Wap!
Eh.
Yung iba Paps. Diba? Thank you, sir. Thank you. Ayun na, kinukulit na ako ni Panda.
Sige, sige.
Sige po, ha.
Kim?
Kim po.
Yalsit.
Kim Salsita po. Thank you po sa shot. Thank you po sa kwento. Kahit busy ka.
Panoorin ko yung ano ha. Channel ha.
<laughs> Sir, ha. Thank you.
Sige, sige.
Thank you, sir, ha. May kamukha ka eh. Oh, i-close up ko lang. May kamukha ka eh. Parang ayaw paalisin ah. Iwan mo pa yung susi ko.
Oh, yan. Ako yan.
Sa Maverick nga yan yung motor mo.
Ay, tangina, ikaw yung ano! Sabi ko na nga mo, may kamukha to eh.
Yung plaka mo.
<laughs> Wisit ka, ikaw yung tinatanong ko palagi ng plaka.
Meron na plaka doon.
Ay, nakuha ko na.
Ginawa mo na. Kaya pala.
<laughs> Sabi ko, pamilyar yung mukha eh. Sabi ko, pamilyar eh. Ay, kaya pala. <laughs> Ang liit ng mundo, no? <laughs> Ay, sige sir. <laughs> Thank you.